Wala nang ligtas si Attorney Petchie Rose Espera matapos ilabas ang matitibay na ebidensyang siya mismo ang sumalungat sa sarili niyang pahayag. Matatandaang mariing itinanggi ng naturang abogado at notary public na tunay ang kanyang pirma sa sinumpaang salaysay ni Master Sergeant Earl Regal Gutiza, ngunit nabunyag sa mismong opisyal na dokumento ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, T I E Z A, na siya mismo ang nagkumpirma sa pagiging lehitimo ng kanyang lagda. Batay sa tala ng T I E Z A, nilagdaan ni Attorney Espera ang isang contract agreement noong ikawalo ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima, at siya rin mismo ang nagsilbing notaryo nito. Kapansin-pansin na halos magkapareho ang kanyang pirma sa kontrata at sa affidavit ni Gutiza, na parang salamin ng parehong kamay na sumulat. Ang simpleng paghahambing ng dalawang dokumento ay sapat upang patunayan ang katotohanan na pilit niyang itinatanggi. Sa halip na linawin ang isyu, mas lalo pa niyang pinalala ang sitwasyon nang maglabas siya ng demand letter na nag-aatas na alisin ang mga post na tumutukoy sa affidavit. Sa naturang liham, malinaw na sadyang binago niya ang kanyang lagda, ibang estilo, ibang porma, halatang ginawang paraan upang linlangin ang publiko. Sa mundo ng batas, ang ganitong uri ng pandaraya ay hindi basta pagkakamali kundi isang mabigat na kasalanan. Hindi ito simpleng pagtatakip ng kahihiyan, kundi tahasang panlilinlang at malinaw na paglabag sa etikal na tungkulin ng isang abogado at notary public na laging dapat tumindig sa katotohanan. Ang pinakamasakit pa rito, ang mga ebidensyang sumisira sa kanyang kredibilidad ay nagmula mismo sa mga opisyal na record ng gobyerno, mga dokumentong bukas sa publiko at maaaring i-download ng kahit sino sa website ng T I E Z A. Kung paghahambingin ang kanyang pirma sa kontrata at sa affidavit, tila copy ang kopya. Ang tanging naiiba ay ang kanyang pirma sa demand letter, na malinaw na minanipula. Sa gitna ng iskandalong ito, nadadamay rin si dating Senador Panfilo Lacson, na ngayoy binabatikos sa umano'y pagtatanggol sa mga taong hindi karapat-dapat protektahan bilang pinuno ng Blue Ribbon Committee. Dahil dito, nananawagan ang publiko ng kanyang pagbibitiw, isang hakbang na itinuturing nilang tanging marangal na solusyon. Sa kabilang banda, nabahiran din ng kontrobersya si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla matapos harangin ni Senador Rodante Marcoleta ang kanyang nominasyon bilang ombudsman. Giit ni Marcoleta, bigo si Remulla na maipakita ang pangunahing kwalifikasyon ng posisyon, ang katapatan at dangal. Sa kanyang sinumpaang pagtutol sa Judicial and Bar Council, sinabi ni Marcoleta na hindi lamang kulang si Remulla sa husay at lalim sa batas, kundi nababahala rin ang kanyang pananaw sa mga isyung may kinalaman sa integridad at etika ng serbisyo publiko. Mas mabigat pa sa lahat, ikinabahala ni Senador Rodante Marcoleta ang naging tugon ni Justice Secretary Boying Remulla hinggil sa isyu kung saan kinatigan pa niya ang pahayag ni Senador Erwin Tulfo tungkol sa bending the law.
Para kay Marcoleta, ang ganitong pananaw ay malinaw na paglabag sa Code of Professional Responsibility and Accountability, isang gabay na dapat ay mahigpit na sinusunod ng mga taong nasa propesyon ng batas. Aniya, kung ang mismong opisyal na inaasahang magtatanggol sa integridad ng batas ay may kiling sa pagbaluktot nito, paano pa maaasahan ng sambayanan ang tunay na hustisya? Binigyan diin din ni Marcoleta na dapat maging masusing mapanuri ang Judicial and Bar Council, J B C, sa pagpili ng magiging ombudsman, dahil napakalaki ng responsibilidad ng posisyong ito bilang pangunahing tagapagtanggol laban sa katiwalian. Ang hinihingi ng publiko ay isang lider na malinis, matatag, at walang bahid ng kasinungalingan, hindi isang opisyal na kayang yumuko sa kapangyarihan o manipulahin ang batas para sa pansariling interes. Sa kabuuan ng mga pangyayaring ito, mas lumilinaw ang masaklap na larawan ng ating sistemang pampulitika, mga abogado, opisyal, at mambabatas na dating itinuturing na haligi ng katotohanan at hustisya, ngayoy unti-unting nilalamon ng sariling kasinungalingan at kasakiman. Ang mga pirma na dati sagisag ng kredibilidad, ngayoy nagiging sandata ng panlilinlang. Ang mga pwesto sa gobyerno, sa halip na maging daan ng serbisyo, nagiging entablado ng ambisyon at kapangyarihan. Kaya't nananatiling tanong ng taong bayan, hanggang kailan magtitiis ang publiko sa paulit-ulit na pagpapanggap ng mga taong nasa poder? Sa huli, kahit gaano pa nila subukang itago ang katotohanan, mananatili itong lumalabas, sapagkat ang mga dokumento at ebidensya mismo ang sumisigaw ng realidad. Samantala, nagbigay rin ng reaksyon ang kilalang influencer na si Maga Rahog tungkol sa isyu.
Yung statement ni Secretary Remulla regarding kay uh, Guteza ay masakit para sa mga loyalista, para sa mga dilaw at mga pink. Di ba? Kasi for the first time, nagsabi si uh, Remulla ng isang statement na talagang pang-abogado. Di ba? Ang sabi niya, yung statement ni Guteza sa Senate is valid kahit na may questions sa kanyang affidavit. O, di ba? Kasi nga, di ba, nag, nag-oath siya eh. Di ba? Nag-swear in siya eh. O, to tell the truth and nothing but the truth. So for the first time, tumama siya. Pero masakit para sa mga loyalista, mga dilaw at mga pink. Di ba? Sayang ang bayot. Sa mga kakampi sa mga manyanakaw, ha? Bakit ang kini-question nyo na ngayon si Marcoleta? Bakit yung asawa ni Marcoleta ang nagiging problema ninyo? Ha? Hindi naman nagnakaw yun eh.
Tapos may lindol pa yata nung uh, kagabi. Kaya uh, konting tiyaga lang po, wala. <laughs>
Sandali, sandali, Mister President. Iba po yung pinag-uusapan namin, hindi po yung lindol. Ang pinag-uusapan po namin, yung pagnanakaw sa gobyerno. Na ang nangyayari ngayon, yung mga nag-iimbestiga, yun ang iniimbestigahan. Anong nangyari?
Bakit doon kayo nakatutok sa mga taong naglalabas ng katotohanan? Hindi nyo binabantayan yung mga taong tumangay sa kaban ng bayan. Sayang ang bayot! <laughs> If a picture paints a thousand words, then why can't I paint you? Yung larawan naman talaga, eh, no? Maraming uh, ibig sabihin, maraming pinatutungkulan. Yung heart na yan, na finger heart ni Discaya, parang pamilyar yan, ah. <laughs> Parang pamilyar yan doon sa I C I, ah. Ah. <laughs> Alams na. <laughs> Tumuga, tumuga, tumuga. <laughs> Ano ba ang nangyayari? Senator Ping, bakit nabato nyo? Akala ko hindi mo kilala ang mga Discaya. Oo. Eh sige, pwede ka naman mag-deny. Oo. Kanya-kanya naman paraan yan, di ba? Oo. Basta ang importante, if a picture paints, <laughs> sayang ang bayot! <laughs> Shout out sa pinakamasipag, pinakamatatag, at pinakakompetent na sekretary ng D P W H na si Vince Dizon. Sir, kumusta po kayo? Sana po nakakapagpahinga kayo ng maayos sa dami ng ginagawa ninyo. Pero meron lang kaming napansin. Pumunta kayo ng Mindoro, nag-inspection kayo doon, nagalit kayo doon. Pumunta kayo ng Bulacan, nagalit kayo doon. Pumunta kayo ng uh, Pampanga, nagalit kayo doon. Pumunta kayo ng La Union, nagalit kayo doon. Tapos pumunta kayo ng Davao. <laughs> Bakit hindi kayo tumuloy ng Ilocos, sir? Ah, hindi. La Union na yun eh. Lapit na doon eh. Di ba? Bakit nagpunta kayo ng Davao? Nagalit kayo sa Occidental. Sa Davao. Sa Davao City, sir. Nagalit ba kayo? Parang wala naman kami marinig eh, na nagalit kayo doon. Di ba? O. Ngayon ang tanong, kailan nyo inspeksyonan yung Ilocos Norte? Yung sinasabi ba ni Chavit Singson? O. Gusto lang din namin malaman, sir, kasi katulad din ng mga in-inspection nyo, mga taxpayer din kami. Sabi nga ni Congressman Pulong, gusto rin namin malaman kung ano nangyari sa mga proyekto sa Ilocos Norte. Para patas-patas lang, sir. Eh, sana pagdating nyo dun sa Ilocos Norte, hindi kayo magalit. Katulad ng galit nyo sa Mindoro, Bulacan, Pampanga, La Union, Davao Occidental. Sayang ang Bayot!
Samantala, binati ng tagapag-ulat si Secretary Vince Don ng Department of Public Works and Highways, D P W H, na kinilala bilang isa sa pinakamasipag at matatag na opisyal ng gobyerno. Ngunit kapansin-pansin daw na sa bawat inspeksyong ginagawa niya sa mga proyekto ng pamahalaan, mula Mindoro, Bulacan, Pampanga, La Union, hanggang Davao, lagi itong may kasamang galit at sermon. Ang tanong ngayon ng publiko, bakit hindi niya pa nabibisita ang Ilocos Norte, gayong kalapit lang ito ng La Union? Nais din daw ng mga mamamayan doon na mabigyan ng parehong atensyon ang kanilang mga proyekto, upang maging patas ang pagbusisi ng mga isyu sa infrastruktura sa iba't ibang rehiyon. Kasabay nito, sumabog naman ang isang bagong kontrobersya matapos banggitin ng veteranong election lawyer na si Romulo Macalintal ang pangalan ni Attorney Petchie Rose Espera sa isa pang kahina-hinalang transaksyon. Sa kanyang urgent manifestation of grave concern na inihain sa Korte Suprema, hiniling ni Macalintal na magpaliwanag ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas kung saan at paano tunay na pinanotaryo ang mga sinumpaang salaysay na kanilang iniharap. Lumalabas kasi na si Espera, na notaryo sa high-profile affidavit ng isang Senate witness, ay siya ring nagnotaryo ng mga dokumento para sa Liga hinggil sa isyu ng pagkaantala ng barangay at S K elections. Mas lalong naging kahina-hinala nang matuklasang pare-pareho ang petsa at notaryo sa mga dokumentong mula sa iba't ibang probinsya, isang bagay na halos imposibleng mangyari kung totoong personal na humarap ang mga kapitan ng barangay sa isang araw. Paalala ni Macalintal, ang notarization ay hindi simpleng pirmahan lang, ito ay isang prosesong may bigat at tiwala ng batas. Kapag ito'y pinagdudahan, nabubuwag ang kredibilidad ng buong dokumento. Dagdag pa rito, kahawig ng lagda ni Espera sa mga papeles ng Liga ang kanyang pirma sa affidavit ni Guteza, ang testigong iniharap ni Senador Rodante Marcoleta na nagdikit ng pangalan ni dating House Speaker Martin Romualdez sa isyu ng umano'y kickbacks. Sa gitna ng mga pagdududa, lumakas ang panawagan ng mga kritiko at mamamahayag tulad ni Adrian Pascal na nanawagan kay Senador Lacson na magbitiw bilang pinuno ng Blue Ribbon Committee. Anila, walang kredibilidad ang isang lider na hindi nagdeklara ng conflict of interest habang tila pinoprotektahan ang mga kaalyado. Sa lahat ng ito, isang katotohanan ang nangingibabaw, patuloy na inuugoy ng impluwensya at pagtatakip ang sistemang dapat sana'y tapat at patas. Ang kawalan ng transparency at delikadeza ng mga opisyal ay malinaw na pagyurak sa tiwala ng bayan. Kaya ang tanong, hanggang kailan tatakas sa pananagutan ang mga makapangyarihan bago tuluyang singilin ng taong bayan ang kanilang mga kasalanan?